Okay, kamusta mga boss? Sa mga naghahanap ng pangregalo ngayong Pasko, may mga bago ulit tayong relo. Meron tayong Starbucks Super Clone. Tapos, Patek Philippe, ito bagong labas lang to mga boss. So, automatic to. Tapos mga Tag Heuer Carrera, marami tayo. Aquaracer, ayan. Seiko, meron pa rin tayo, ah. Tsaka Fossil. Okay, unahin na natin tong Rolex Starbucks. Ayan, ganda oh. Bali, ano to mga boss? Automatic, 32-35 ang movement. Kaya medyo mataas ang presyo nito. 6,500. Rotating bezel to mga boss ha. Rotating bezel. Stainless steel ang bracelet. Glide lock yung ano niya, lock ha. Glide lock. Bali, 40 mm to mga boss. 40 mm. 6,500 lang. Ito yung box niya, ang ganda oh. Kahoy ang box niya. Tapos meron siyang card. Ito naman yung ano niya, paper bag. Yan, baka may magkagusto, 6,500 lang. Tapos ito naman yung ano natin, Patek Philippe. Ito mga boss, bagong labas lang to. Automatic to. Stainless steel na rin yung bracelet. Bali, 3,500 naman dito. Walang box to mga boss ha. Walang box. 3,500. Dalawa lang to. Ito, meron tayong green. Mamili na lang kayo sa dalawa. 3,500 lang. Ito yung likod oh. 3,500 lang. Tapos sa mga naghahanap ng Carrera, meron tayo ditong black dial. Ito ang ganda ng black dial oh. Ceramic bezel. Tapos Japan movement, quartz ha. Quartz. Wala rin tong box ha. Ito yung lock niya, ganda oh. 3,500 lang. Japan movement. Tapos ito yung black natin na Carrera Porsche. Japan movement. Napakaganda rin ito. Tapos meron tayong white ha. Ito yung white natin.
Mm.
Ayan, 3,500 lang din to. Sa mga gustong makita yung picture, punta kayo sa Facebook page ko mga boss. Nandun naman yung mga picture nito. Ayan, ano pa ba bago natin dyan? Ito meron tayong Aquaracer na pambabae. Bali, 36 mm to. Japan movement, bali 3,000 to. Ito, kursunada ni Mrs. eh. Gusto niyang gamitin to eh. Kaya lang medyo mahal yan eh. Bayaran mo sa akin.
Ibigay mo nga 'to sa akin, eh.
Ayan, ganda oh.
Bagay na bagay.
Bagay nga no. 3,000 yan mga boss, pambabae. Tapos ito naman yung Aquaracer natin na panlalaki, black dial.
3.5 lang din. Ganda ng lock niya. Oh. Tapos, Gran Carrera, meron pa rin pala tayo. 3,500.
Bili na kayo niyan.
Japan Movement.
Baka maubusan.
Maganda to. Solid yan. Tapos, ito naman yung ano natin, F1 na ano, 1,700. Bali, dalawa na lang available na kulay mga boss. Sold out na yung white. Tsaka sold out na rin yung ano, tig 1.5 natin. Ito na lang natira, tig 1,700. Ayan, red tsaka black. Bali, itong tig 1.7 natin, Japan Movement. Tapos 44 mm. Murang-mura, meron ka ng magandang relo. Monaco natin mga boss, ito meron tayong Monaco. Makapal yan, no? 3.5 lang din, Japan Movement. Tapos big face natin, 46 mm. Ito na lang available eh. Green dial. Bali, 3,500 din mga boss. Ganda to. Tapos meron tayo F1 na white dial, 3,500 din. Japan Movement.
Lahat na.
Tapos sa mga naghahanap naman ng may box, ito na lang available eh. Dalawa na lang eh. Hindi na umabot sa vlog yung isa. Anong pangalan nakabili ng white dial?
Si Boss Lester.
Yun, shoutout kay ano ah, Boss Lester, bumili sa atin ng Aquaracer na white dial. Kaya ito na lang available natin na Aquaracer na TIG 2,500.
Pangalawang kuha na niya yun.
Pangalawang order na ni ano no, Boss Lester. Ito na lang available mga boss, isang blue tsaka isang green. Bali 2,500 to mga boss. Rotating bezel na to. Stainless steel. May box kasi to mga boss, kaya 2,500. Ayan. Ito yung ano niya, lalagyan.
Paper bag.
Ito yung kasama niyang manual tsaka card. Tapos ito naman yung pinaka box niya. Tapos paper bag syempre, ayan. Bali 2,500 lang yan. Sakto to pang regalo ngayong Pasko. Ito yung blue dial. Ayan, napakaganda. 2,500 lang. Quartz ha. Tapos ito yung ano natin, Seiko, sa mga naghahanap ng Seiko. Nandito pa rin yung ano natin, blue dial. Bali 4K lang to mga boss. Automatic. Japan Movement 4R36. May paper bag yan ha, ito. Tapos yung Alba natin na Tiffany, nandito pa rin. 4,500.
Original.
Alba. Original na ano to ha, legit na Alba to. Tapos yung iba nating Seiko, ito meron tayong silicone strap. Automatic, 3,500 lang.
Tapos meron tayong yellowfin. Ayan, Japan movement din. 4,500 lang. Green dial, 4,500 din. Walang mga box to ah. Ito lang yung may box mga boss. Tapos ito yung Batman natin. 4,500 din. Ganda to. Solid na solid. Ano pa ba? Ito, Fossil. Itong Fossil natin mga boss, may box to ah. Quartz to, Japan movement. Mura lang to, 3,000 lang to. Ayan, meron tayong Pepsi. Rotating bezel tong Pepsi natin. Ganda to. Pakita ko sa inyo yung ano, bracelet. Ito yung bracelet niya. Mabigat. Makapal kasi yung bracelet niya eh. Yan, 3,000 lang yan. Meron din tayong green dial. Ito. Kulay gold yung ano, kamay niya. 53K ang Fossil natin. Pili na lang kayo sa apat. Ito naman yung black. Black dial. Tapos meron tayong square white dial. Maganda Fossil natin. Japan movement. Tas mura pa, 3K lang. 3K lang, may box na, di ba? So ayun mga boss, no, kung may nagustuhan kayo dito sa mga binibenta kong relo, punta kayo sa FB page ko, Peter Paul Cadiente. Screenshot nyo yung napili nyo mga boss. Pag-usapan natin yan. Okay, maraming salamat mga boss.